Ayan po, mga idol, yan po yung binta namin sa loob ng dalawang araw namin pagpalaot. Yan po yung binta namin. Salamat sa blessing na ibinibigay.
Ito po yung huli natin. Ito po yung huli natin ngayon. Ayan o. 9 na piraso. Ayan. Puro lang tiger ngayon. Ayan o. Puro lang tiger ngayon ang huli natin, mga lods. Mga lods, good morning. Nandito naman po tayo sa laot. Meron naman ulit na kumain. Ayun. Red blue dot. Sukan po yan dito para mabuhay. Labas yung tungol. Yan. Lagay siya rito. Unang tan, ang huli. Good morning, mga idol. Nandito nga pala tayo naman sa laot. Meron na ulit kumain. Umaga. Ano, pasikat na yung araw. Ngayon, nalulas sa ilalim. Balik na naman para mabuhay. Ano ang tinatawag na red blue dot. Nandito na naman, mga idol, meron naman kumain. Pangalawang huli. Shoutout nga pala sa mga manonood dyan. Ano? Sikat pa lang yung araw, oh. Ayun na. Tiger po, tiger. Good size. Pangalawang huli. Yay! Sukan po siya rito para mabawasan ng hangin. Yan. Para hindi agad mamatay. Salamat! Ayun, oh. Buhay na agad, oh.
Salamat sa mga manonood dyan. Ayan po, may kumain na po. Ayan. Ayan na po, may kumain naman po, mga idol. Pangatlong huli. Shout out sa mga manonood dyan. Salamat sa inyong suporta. Oh. Tiger. Ayan na, ayan na. Uy! Good size! Ay, over! Over pala! Red blue dot. Red blue dot. Tutusukan po yan dito sa tagiliran para lumabas yung hangin. Ayan o. Yan. Over na pala yun. Talagang swerte. Talagang mabuhay siya. Ayan naman po. May kumain na naman.
Over na naman.
Pang-apat na huli. Ayan na oh.
Tiger pala. Ay, tiger.
Tiger. Ayan oh. Ayun.
Isad na naman taga yan. Ah, ito, ano isad na taga yan?
Salamat sa mga nanonood dyan. Paki-follow na lang. Comment. Salamat. Guys, ito na, uwi na po kami. Apat na piraso yung huli namin. Ito yung tinatawag na red blue dot, buhay na buhay. Ibenta na to ng 2.5.
Ito isa namin red blue dot, namatay. Yan. Pauwi lang sa 600 ang kilo. Apat. 3,000 bibentahin ito dahil malaki. Ito, 550 ang kilo. Tsaka 450. Bali, apat na pirasong huli namin, mga idol. Yan. Pauwi na po kami. At salamat sa mga manonood dyan. Sana suportahan nyo ito yung aking bahay na maliit na para lumaki. Yan. Shout out. Salamat.